Anong gusto nyo sa sili? Mildhot or superhot? Yan o, ang dami nating superhot dito. Yan, isang puno lang yan. Oh, ang dami. At ito naman ang mildhot pepper, the green pepper. Ideal for sinigang. Yan, magkakatabi sila. May superhot, may ito yung superhot na ang daming bunga. Ayan oh. So, hindi na kailangan bumili. Kaya kasabihan, pag may tinanim, may aanihin. Ayan oh, nakatabi yung kalamansi. O, ayan.